Normal lang ang daloy ng trapiko sa unang araw ng transport strike ng grupong PISTON. Hindi rin umano ramdam ang transport strike. Ang detalye sa report ni Benji Dorango.
Ah, alam niyo po ba na transport strike ngayon?
Nagkagulatan pa kami na pasaherong ito sa Commonwealth Avenue nang malaman niya na ngayon ang nationwide transport strike.
Hindi po alam.
Ang iba, hindi man alam, hindi naman nag-aalala. Tiwalang may alternatibong masasakyan.
Hindi ba ka, hindi ka ba natatakot na baka, naku, baka wala na ako masakyan ngayon, ah?
Hindi naman. Maaga pa naman eh. Okay lang naman eh.
Tulad nitong modern jeepneys na bagong hari ng Commonwealth Avenue. Biyaheng Q C Rizal, pila-pila sa Litex. Hirap pa nga sa pasahero dahil walang pasok ngayon. Kasama sila sa sinasabi ng L T F R B na seventy-nine percent ng mga jeepney operators at drivers na nag-consolidate na para bumuo ng kooperatiba. Unang hakbang ito para makabiyahe gamit ang modernized aircon jeepney. Ang nalalabing twenty-one percent nag-transport strike para tutulan ang deadline ng consolidation sa April thirty. Pero sa pag-iikot ng news team, walang epekto ang strike. Ang ilang mga traditional jeepney, hataw pa rin. Ang masaklap, hindi rin nila alam na strike ngayon.
Wala naman po sinabi yung kuha namin eh.
Bibiyahe ka ngayon?
Opo.
Ang iba, uunahin muna ang kumakalam na sikmura.
Ah, anong oras ba mag-take effect yung transport strike? Kasama ka ba ron?
Hindi po.
Bakit?
Uh, consolidate po kami, eh, magbaboundary kami.
Ah, gano'n. Pero bibiyahe ka pa rin maghapon?
Opo.
Paano kung pahintuin kayo?
Saka po kami titigil.
Pero ang gobyerno hindi pa rin nagpakakampante. Nagpatambay pa nga ng libreng sakay ang M M D A sa Commonwealth para magsakay ng mga may stranded na mga pasahero, pero maghapong matumal ang biyahe. Ang dalawang libong pulis mula sa Civil Disturbance Management ng N C R nakaposte sa Commonwealth Avenue at harap ng L T F R B sa East Avenue. Bitbit ang mga gamit. Naghahanda sila para mapigilan ang kaguluhan sa nakatakdang tigil pasada ng grupong PISTON sa Quezon City. Maghapon lang silang nainitan. Ang mga drivers ng modern jeepneys naiingay na rin sa mga grupong nagrarally. Dati rin silang traditional jeepney driver kaya alam nila ang pintas sa mga lumang jeepney na di nila maranasan ngayon sa bagong jeepney.
Kung sa ginhawang sumakay ang pasahero, ginhawang bumaba, po pwede pang tumayo.
Kasi karamihan sa mga traditional, yung mga hindi naayos sa mga sasakyan, lagi, lagi nasisira.
Isa sa reklamo ng PISTON ay ang mahal na presyo ng bagong jeep. Natural lang naman daw yon. Tutal naman, nakasalalay ang convenience ng mga pasahero na mapili na ngayon sa kanilang sasakyan.
Lahat ng tao, kahit hindi ka kumuha ng traditional, lahat ng tao nangungutang sa Pilipinas.
Samantala, kasabay ng umano'y tigil pasada, umapila sa Korte Suprema ang grupong PISTON at Commute upang mapahinto ang anilay forced consolidation. Sabi ni Neri Colmenares, sikmura ng mga kaawa-awang drivers at operators ang nakasalalay sa hakbang na ito ng gobyerno. Benji Dorango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.